Ay, malapit na tayo mga guys. Mga kalahating oras na lang siguro. Ay, rating na tayo. So hindi pa rin tayo tumalilit. At sakto pagdating doon magbibihis pa ako. Call! Pop! Pop! Call! So mga guys, finally nandito na ako sa Maynila. Sa Roxas Boulevard. Nakatagos ako dito sa may pinangkang uh, Manila Bay. At yan yung Manila Bay mga guys. So time check tayo mga guys. Uh, alas kwatro kwarenta. Ayan o. Oh. Buti nga napakaluwag na ang kalsada kasi nga madaling araw pa lang, mag alas kwatro trenta pa lang mga guys. So, dito tayo nakadaan sa EDSA Magallanes oh. Nalito ko ng lusot. Madaling araw siguro naalimpungatan pa ako. <laughs> Nalito ako ng lusot, naka nakatagos tuloy ako dito sa pinaka ano, bibilis sasakyan dyan. Pero hindi pa ako galing ng natagos, kita ko. Papunta kasi ako na Navotas na naman yon. Kasi magpo-formation na naman tayo. Ano, bibilis sakyan dito. Hirapan ako tumawid dito sa kabila. Kasi talagang paspasan sila dito oh, pagdating dito. Dapat dito lang sa may area na to, makatawid na ako. Oh. Tawid tayo guys! Let's go! <laughs> Diyan daw ako liliko sa stoplight na to. Alanganin ako ng tawid. Kasi biglang pumula. Kaya na-stuck ako dito sa gitna na naman. Lalaki ng truck mga guys dito. Yan, papunta ng, siguro ito ata yung mga dinadaanan din papunta na yan, itong uh, mga truck na to. Kasi ang daming truck. Yan mga guys, dito na ako sa may Manila na to. Pero nandito na ako sa Taft Avenue. Taft Avenue yung uh, pinagtagusan ko. At dito tayo sa may ilalim ng L R T. Yun, kung doon ako dumaan sa may uh, ayan o. Oh. Buti nga napakaluwag na ang kalsada kasi nga madaling araw pa lang, mag alas kwatro trenta pa lang mga guys. Yun, may stoplight dito, titingnan natin. Roxas Boulevard, Manila. Ah, dapat pala kakaliwa ako dito. Dito ako kakaliwa. Pa Roxas Boulevard. So dapat doon tayo dadaan mga guys sa may Roxas Boulevard. Whew. Kakaliwa ako dito. Nasa Quirino na pala ako mga guys. Quirino.
Yeah. Nasa Quirino tayo mga guys. At ang time check natin ay alas kwatro trenta y tres ng madaling araw. Ang tagal bago magkaliwa. Tagal, oh. Sa dalawang kugot na, di pa kumakaliwa. Yo mga guys, finally nandito na ako sa Maynila, sa Roxas Boulevard. Nakatagos ako dito sa may pinangkang uh, Manila Bay, at yan yung Manila Bay mga guys. So time check tayo mga guys, uh, alas kwatro kwarenta. Yon, alas kwatro kwarenta pa lang. At malayo-layo pa yung tatake natin, kaya mga siguro sa time check naman namin na formation na alas sais trenta, uh, darating naman ako dun sa tamang oras. At hindi ko kailangan magmadali ngayon kasi delikado. Tara. Ayan yung uh, kuwan dito, yung fountain na bubugay ng tubig, pero ngayon wala kasi madaling araw pa lang. At yan naman mga guys ang Manila Bay, napakaganda. At medyo maluwag ang kalsada ngayon mga guys. Dadaanan natin dito, ako dadaan sa may susubukan natin dito sa pinakang highway tayo. At hindi dito sa gilid. Kasi maluwag naman yung kalsada. At para maliwanag at maganda-ganda naman yung ating video. Ayan. Ayan ang Manila Bay mga guys. Nandito na tayo. Ayan sa Manila Bay. At dito, dito tayo babaybay. Maganda yung kalsada ngayon, medyo maluwag. Kaya okay lang na dito ako dumaan sa gilid nito. Hindi siya gaano delikado. Kasi minsan mga guys, maraming truck dito. Pagka ganitong madaling araw, pagka hindi Sabado, mga Biyernes, ah, sobrang dami ng truck dito, kaya doon ako dumadaan sa may gilid niyan. Pero ngayon, ah, okay lang kasi makuha naman. Maluwag, dito tayo dumaan sa may ah, pinakang kalsada, ay pinakang highway dito sa gilid. Doon kasi sa gilid yun ng bike lane. <coughs> Malapit na ako sa may Luneta Park. <coughs> Manila Bay White Sand mga guys, yan na yan. Yan ang Manila Bay White Sand, yan na yan, yan, oh. Yan, yan mismo. Pagdating natin sa may overpass na yan, Manila Bay White Sand na yan. Hop. Ayan. Sana hanggang doon sa may papunta ng Navotas. Ganito kaluwag para hindi tayo masyadong mahirapan. Ako nga sana kanina, mag commute na lang ako kasi napakalayo nito. Napakalayo. Pero iniisip ko, pag nag-commute ako, lalo akong mahirapan, tsaka siyempre magastos yun. Kasi pag nag-commute ako, kulang-kulang uh, dalawang daan yung gagastusin ko. So sayang naman. Kaya magbike na lang talaga ako. Sayang na two hundred. Bibili ko pa ng pagkain yun mamaya.
Ang hirap ng buhay. Yuhu! Ang puso ko'y nagdurugo. <laughs> Ah! Ah, shout out dyan sa mga buddy natin dyan. Yan. Diyan na mismo dyan yung Manila Bay White Sand mga guys. Ah, nadaan na natin. Ang sarap magbike lang pag ganito mga guys. Kaya ito, ginusto ko na lang magbike kaysa mag-commute. Kasi kung magko-commute ako, whoop, whoop, whoop. Nakaupo lang ako dun sa L R T. Tapos makatulog ka. <laughs> Eh dito, ganito madaling araw oh. Tumatagaktak yung ating pawis. Tumu init-init na yung ating katawan. Kaya mas maganda to na magbike na lang ako. At least mabanat ang ating katawan sa madaling araw. Sarap na ang pakiramdam mo sa ganito. Yung ramdam mo yung uh, katawan mo na uh, dinadampian ng malamig na hangin na may mga amog-amog pang kaunti. Tapos ikaw ay pinagpapawisan. Napakaganda sa ano mga guys, katawan. Hindi yun na uh, uh, talagang tutunawin yung mga taba-taba mo dyan. Woo! Ayan. Luneta na tayo, Luneta tayo mga guys. Shout out kay Kuya. Woo! Nagja-jogging si Kuya. Dito na tayo sa Luneta. So alas kwatro singkwenta ng madaling araw. May isang oras pa ako mga guys para makarating ako sa uh, Navotas. You know, ganda. Woohoo! Ang ganda ng Luneta. Wow. Oh. Dito na tayo sa may Luneta mga guys. Luneta Park. Wow! Itong gusto ko ganito sa kwan. Yung mga puno dito mga guys sa Luneta, oh, ang dami ng mga pailaw oh. Ang daming mga ilaw oh. Sarap magtambay-tambay dyan. Ah. Oh, yan ang Luneta mga guys. Ganitong madaling araw. Ganyan napakaliwanag. Oh. Ewan ko kung may nakatayo pa rin na gwardiya dyan sa madaling araw. Minsan, yan yung watawat ng Pilipinas oh. Ay, hindi pala ito binababa sa hapon. Nandiyan pa rin yung watawat ng Pilipinas. Kala ko binababa yan. Yan ang Luneta mga guys oh. Hindi pala siya binababa yung watawat ng Pilipinas yan na pinakamalaki. Hindi pala. Oh, tingnan nyo mga gaano kaganda yung Luneta na yan. Oh. May building nga lang doon sa dulo na malaki. Yan yung uh, sinasabi nila na uh, nakaharang dyan sa view ng Luneta. Ah.
Diretso tayo mga guys at papasok na tayo ng Binondo. Papasok na naman tayo ng Binondo, Manila. At dito naman. Wala. Malubak, malubak. Malubak ang daan. Ah. Ah, dito, didilim na naman ito kasi papasok na tayo ng Binondo. Binondo. At dito naman mag-umpisa yung ganyan kalalaki ng mga truck na oh. Yan. Yan ang mga truck dito na ganyan kalalaki. Yan na naman mag-umpisa mga guys. Yan mga guys, Binondo, Manila na tayo. At yun, nakikita natin dito sa Jones Bridge. Yun ang Jones Bridge sa Manila mga guys. At dito hindi ko alam kung anong pangalan ng tulay na to. So yun yung Jones Bridge mga guys, napakaganda oh. Oh. Wow. So ito, pupunta na tayo ng Pier Manila sa may North Harbor, itong bahagi na to. At yan makita yung napakaraming mga truck yan mga guys. Ang lalaki ng mga truck dito. Dito tayo kailangan na mag-ingat ng todo. So nag nagpahinga lang muna kung konti. At gusto ko lang picturean yung uh, Manila, yon yung uh, Jones Bridge. Yung pinasikat ni Isko Moreno. Ah. Ah. Uh, natin to, mga dambuhalang truck na to. Pag nandito ka na sa area na to, sari-sari na yung maamoy mo dito. Amoy guma, basta medyo hindi na maganda yung amoy dito sa parting ito. Sa may, papunta na na ito, dito na sa may pirma guys. Parang ito, yung usok na amoy guma. Usok. Yan o, Manila North Harbor. Makikita nyo yung usok oh. Parang ang dami ang usok. Yan yung mabaho, amoy guma.
Ay, malapit na tayo mga guys. Mga kalahating oras na lang siguro. Ay, rating na tayo. So hindi pa rin tayo tumalilit. At sakto pagdating doon magbibihis pa ako. Good morning, good morning sa inyo lahat dyan mga guys. Uh, magbike na kayo mga guys para kayo ay pagpawisan. Oh, kasi tayo ah, uh, tagaktag na yung pawis natin. Ay, nagpapapap na no? Papap call! Nagpapap! Yan. Yan dito mga guys, sari-sari. Yan, basura oh, sa gitna. Oh. Nalaglag siguro to na ano, no? Nalaglag ng basurero. Ah, tansya ko mga guys, mga kalahating oras na lang, nandun ako sa C three. Kung saan kami ay magpo-formation nga. So ayan, malapit na tayo mga buddy. Woo! Call, pop, pop, call! Pop, pop, pop. Oh, yan. <laughs> Hindi na nagpapap si Idol ah. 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 Daming mga truck dito. Daming mga nasiraan ng truck dito sa may Manila North Harbor. Nandito nakaparada sa magilid. Yan yung mga nagbubuhat ng mga container mga guys, oh, mga crane. Yan sa pier. Ang dami oh. Buti nga yung kondisyon ng aking bike maganda-ganda. Hindi siya ngayon maalog. Kasi pinalambutan ko konti yung gulong para hindi siya ganong maalog. Yun, nag-green, green, nag-green. Tayo, naantok na ako. C three na, nasa Caloocan C three na tayo mga guys. Ay, malapit na ako. Woo! At ang time check natin ngayon ay uh, alas singko kinse ng madaling araw. So nadali natin sa mabilis na biyahe lang mga guys. Isang oras kalahati. Andito na tayo. Kasi napakaluwag ng kalsada. Pero kung hindi, dalawang oras tumigit. Ha? Yan, C three. Yan, papunta na tayo C three mga guys. Dati-dati wala to dito nga uh, kalsada yung uh, overpass niyan sa taas. At uh, in kan S T X yan. Okay. Tatawid tayo.
Pero ngayon yan, kompleto na yan. Nung dito pa ako dati nagjo-duty sa C three, ginagawa pa lang ito. So, I get six years na rin. Ito, yan. Tapos na siya at matagal na yan na ginagamit mga guys. So, nagpipila dito ang mga truck paghapon. Daling paggagab magagabi hapon. Grabe ang pila dito ng mga truck mga guys. Woo! Pila talaga dito. Guys, shout out sa mga pipeline natin dyan. Andito na tayo sa C three. Ilang uh, metro na lang yan. Nandyan ako. So magsasapatos muna ako dito sa labas kasi siyempre protocol na hindi tayo papasok na nakasinilas. Makikita tayo ng mga empleyado dyan. Tapos sinisita natin na nakatsinilas. Tapos papasok ako na nakatsinilas. Uh, madadali tayo. Andito na ako mga guys. Ah, good morning. Ang lalaki ng truck, oh. Haba ng pila ng truck dito. Good morning, good morning, good morning. At uh, alas sais disisiyete, alas sais, alas singko disisiyete ng madaling araw mga guys. Dito tayo, nakarating na tayo sa kung saan tayo papunta. Okay, finally mga guys, nandito na tayo. Karating na tayo dito sa ating uh, paroroonan. So magbibihis muna ako dito sa labas ng ating area. Ito muna ako magbibihis. Para pagpasok ko doon mamaya, nagkasapatos na tayo. Sapatos. Woo! Dito na C three mga guys. C three. Dami truck. Ayan. Okay. So pagpa-uwi natin mamaya, mag-vlog pa rin ako. So hanggang pauwi na naman tayo. Ang daming buwan dito mga guys. No? Madaling araw. Alas singko, alas singko disinibe na madaling araw. Ang daming truck. Oh. Ah, siyempre pauwi na. Maluwag ang kalsada pa rin. Sana laging ganito, napakaganda ng Manila pagka ganitong napakaluwag ng kalsada mga guys. Pati yung uh, Manila Bay. Ganda. Yan, busy-busy yung mga naglilinis dito. Siguro mga alas nuwebe nito, nasa bahay na rin ko to. Ah, alas nuwebe. Medya.
Laki ng truck oh. Ayan mga guys, nagkabalik na tayo dito sa bahay. Kakarating ko lang. At busy-busy yung mga people dito mga guys oh. May birthday yan kasi dito.
Hi people.
Ayan oh.
Huwag niyo na kami isama.
May birthdayhan.
Ito lang yun, oh.
Okay. Nakikain na lang kayo mamaya.
Gamit din namin yan.
Ah.
Sana all dalawa ang mansyon.
Siyempre. So mga guys, nandito tayo. Uh, at karating ko lang. Maabot tayo ng alas nuwebe. Galing Navotas. Pero kung hindi siguro nasiraan, hindi tayo abot ng alas nuwebe. Naplatan kasi ako.